Ay, hello po mga kathonying. Good morning, good morning, good morning po. At ayan po, at isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kathonying. At siyempre, una sa lahat, sa mga viewers, sa mga kaibigan, sa mga pinsan ko po, ayan, sa mga tiyahin, kapatid, good morning po sa inyong lahat. Siyempre, dito ako ngayon sa aking video. At unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Lord dahil sa nangyari kahapon sa aksidente sa karsada na isa ako doon sa nakita nyo na nasa gitna ng karsada. At may mga pangyayari po na hindi natin asahan, kaya nagpapasalamat po ako kay Lord sa Panginoon na nangyari yung aksidente ay ni isang dungis o isang napinsala sa katawan ko po ay wala po akong ganun mga kathonying. At siyempre ito ngayon at wag po kayong mag-alala sa mga viewers ko at sa mga lahat ng nakakita sa post ko na aksidente na nangyari kahapon ng 8:30 ng umaga. Kaya andito na po ngayon si Ka Thonying at umagang umaga pa po ako nagising dahil ako ay maglalaba. Yan. At siyempre dito sa amin ay umaga lang po kasi dito yung tubig na nanggagaling sa Muntinlupa. Pagdating po ng alas 8 ay wala na po kaming tubig. Kaya maglaba po ako at samahan po ninyo ako sa aking video mga kathonying. Ayan po, at saka siyempre sa mga makapanood nitong video ko, please paki-subscribe at paki-share at siyempre mag-comment din kayo sa comment section mga kathonying. Ayan po, let's go!
At siyempre, shout out po pala sa mga nakapanood at mga nag-comment doon sa in-upload kong video kahapon mga kathonying. At siyempre, isang paalala rin po sa kapwa motorista sa gumagamit ng karsada at kahit alam naman natin na hindi safe, hindi tayo safety pag nasa karsada na po tayo. Pero kailangan pa rin po talaga ay mag-iingat, doble ingat tayo mga kathonying dahil siyempre hindi lang man ako, matagal na rin po ako sa karsada dumadaan na nakakasakay ako sa service natin. Eh siyempre kailangan natin samahan natin ng dasal para in case man na may mangyaring ganun, aksidente, gaya nangyari sa akin kahapon, mayroon tayong ika nga ay may tagabantay po sa atin. Kaya yun po, sa awa ng Panginoon talaga, malakas talaga rin yung kapit natin kay Lord. Kinikilala natin siya bilang Ama at siyang lumikha sa atin, eh talagang maililigtas tayo sa anumang kapahamakan kahit papaano kung tayo ay kumikilala sa ating Panginoon. Yun lang po mga kathonying ang masasabi ko dahil gaya ko napatunayan ko sa sarili ko sa nangyari kahapon na ganun. Yung harapan ng motor ko ay damage. Na-dislocate po ang kanyang telescopic at ang kanyang headlight ay basag, kaya matindi ang pinsala sa aking service. Pero hindi ko man yun talaga ano na, buti nga po, pasalamat ako at ako mga kathonying ay wala po akong damage. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng malaki kay Lord. At saka siyempre shout out doon sa rider na taga Cavite na nagmalasakit, na siyang nakasunod sa likuran ko.
Na hinintuan niya ako at tinulungan niya ako, mga kathonying. Kaya salamat ako doon sa rider na nakatulong sa akin. Shout out po pala sa kanya. At siyempre sa mga Riders Club, shout out po sa inyo lahat. Pag saludo ako sa inyo pagka mga may ganyan na may mga aksidente sa kalsada at alam natin na kapwa motorista, eh nandyan yung presensya ninyo at nandyan kayo para matulungan ninyo ako. At siyempre, saludo ako sa kanya dahil simula nung 8:30 na aksidente na nasa kalsada ako naka handusay, eh hindi niya talaga ako inalisan hanggat hindi ko nakontak ang aking kapatid na kay si Utol Aren. Salamat, Tol. Yan. At siyempre sa anak ko, yan, kay Angie. Kasama salamat at kasama niya si GM na pinuntahan ako sa barangay. At doon kami nagkaayos sa barangay kasi yung CCTV nasa yung barangay ang may hawak. At salamat doon sa pamunuan ng barangay, sa barangay barangay dyan sa Daanghari, sa may Daanghari ang tawag nila dyan eh, TS Cruz. Yan. Shout out sa inyo at salamat at talagang mayroon tayong CCTV na nakalatag sa kahabaan ng highway ng barangay TS Cruz, TS Cruz Daanghari. Yan, maraming salamat po sa inyo dyan. Siyempre, at hindi naman namin hindi namin parehas hiningi yung aksidente, kaya nagpapasalamat din ako at ako ay walang damage, mga kathonying. Siyempre, salamat din dyan sa driver nung L3 van na naka-aksidente din at hindi man natin sinasadya yung nangyayari. At binigyan mo ako ng panggastos na pangpaayos sa motor ko. Kaya maraming salamat sa iyo at ingat ka lang lagi sa pagdadrive. At isipin din natin yung kapwa natin na driver na pagbigyan din natin. Parang ganyan. Ayan. Salamat sa iyo.
Ayan po mga kathonying, at hanggang dito na lang po muna yung video ko. At siyempre mahaba-haba po ito. At marami ang labahan ko. Yun lang po, pinaalam ko lang sa inyo na okay lang po si Ka Thonying. Ayan. Maraming salamat po. Bye-bye po. At lagi po nating tandaan, mahal po tayo ng Panginoon. Thank you. I love you all. Good morning all. Good morning sa lahat. Bye-bye.